Hello, Madlang people. My name is Kyle. I'm 23 years old and ako ang Sweet Chinito Director ng Quezon City.
Sweet Chinito Director.
Kyle, parang may kinakausap ka kanina. So, nagsasalita ka.
<laughs> Yung writers natin.
Ay, right.
Anong ginagawa sa buhay ni Kyle?
Floor director po ako ng events company.
Uy. Pwede ba kami rumakit sa'yo? Kunin mo naman kami.
Pwede.
Kunin mo kami, ha. Pag ano kayo. Matagal ka na nag-direct sa mga events?
1 year pa lang po.
Kamusta Experience?
naman?
Okay naman po siya. Nakapag-explore po ako sa Pilipinas po.
Oh, meron ka bang pick-up line kay Tinay?
Meron po. Tinay, familiar ka ba sa philosophy?
Bakit?
Kasi philosophers have been trying really hard to find the meaning of life, but here you are giving meaning to mine.
Oh! Grabe naman. Ano sabi?
Tinay, naiintindihan mo ba, Tinay?
Hindi rin po eh.
Ang bilis ang pagkakadeliver eh, ni Kyle eh. Oh.
I like that.
You give meaning to Kyle's life daw, Tinay.
Yeah. Nakakakilig naman. Thank you so much, Kyle. Searching number 2, reveal!
What's up, madlang people? Ako nga pala si David, 26 years old, ang marketing guy ng Antipolo City.
Oh, dito pala si Reden eh. Ni Mickey Purse. Kasama ni Mickey Purse.
Si Coach Reden.
Si David pala, si David.
Coach ng Bini.
Oh.
Hi,
David, anong pinagkakaabala sa buhay ni David?
Nagma-marketing po. Freelance.
Freelance. Ano ba mga minamarket mo?
Sa ano ka ba? Sa palengke? Pupunta ka na.
Mga gumagawa po ng mga layouts, mga ganun po.
Ah, layout.
Hindi ba kayo magkapatid ni Kyle? Magkamukha sila.
Oo nga. Chinito rin kasi si David. Oh.
Ayun po.
Pick up line. May pick up line ka kay Tinay?
Meron po. Tinay, alam mo, para kang bintana ng eroplano.
Bakit?
Kasi nung tumanaw ako...
Yan yan, David ah. Follow ko lang yung order ko ah.
Nakakatawa yun.
Yung dalawang sisig, dalawa. Yung luto ni Otep ha. Yung luto ni Otep.
Hindi siya lasing.
Ano si David?
Hindi siya hangover na yan.
Masakit pa ulo.
Kasi.
Ah, oh, sorry.
Kaya anong boses.
Kaya nga lamig eh. Isa pa, isa pa ulit.
Isa pa, isa pa.
Take two. Tinay, para ka bang...
Sabi sa'yo, papalo ko yung ilong ko eh.
Hindi nga lasing Hindi yan lasing, tol.
Lasing ako, pare ko. Dash. Kasi pa, David. Sorry, David.
Take three po, sorry na.
Okay. Okay lang yan.
Nanigaw. Tinay, <laughs> para kang bintana ng eroplano.
Bakit?
Kasi nung tumanaw ako, abot langit na yung saya ko.
Oh. Ah, David ah. Ganda.
Window or aisle seat?
Magkakabata kayo, Darren.
Para magkakapatid. Isama pa si Ryan. Sama pa si Ryan. Magtotropa sila.
Actually, kompleto na yung search.
Cuties, mga cuties.
Okay, thank you, David. Searching number 3, reveal.
What's up, madlang people? I am Richard, ang modelong barista ng Calamba, Laguna.
Oh, taga Laguna rin.
Modelong barista. Oo.
Si Richard, no?
Oo. Saan ka nagmo-model, Richard?
Yung last ko po is Philippine Fashion Gala po sa Intramuros.
Oh, I love Intramuros.
Tsaka isa siyang barista sa isang coffee shop na Ikaw ba yung may-ari?
Opo.
Hindi
Hindi po, kaibigan po.
Sa kaibigan niya.
Ah, ano yung paborito mong timplahin na kape?
Favorite ko po yung Spanish latte po.
Uso-uso ngayon yung Spanish latte.
Ano ba yung lasa Ano ba ang lasa ng Spanish latte?
Kasi matamis. Masarap. Parang may kondensado. <laughs> Parang ganun eh. Matamis, May milk.
Di ba may milk yan? May milk?
Opo. Nag-aagaw po yung tamis niya at saka yung pait.
Condensed milk.
Pait.
Ah, panish na yan.
Spanish.
Bakit?
May paalat tsaka
Spanish.
Spanish, not Spanish.
Ah, Spanish yun yung alat tsaka tamis naghahalo.
panis.
Ganda ng forma ni Richard, no? Parang yung galing kama, tas diretso na rito.
<laughs> Bakit?
Hindi, uso yan ganyan. Mga bitik.
Richard, may pick-up line ka ba para kay Tinay?
Meron po.
Ayan, go.
Tinay, payong ka ba?
Bakit?
Kasi umulan umaraw, kailangan kita. At pag nawala ka, lagot ako kay mama.
Makakakasakit siya eh. Oo.
Natawa lahat ng napagalitan dahil nakawala ng payo.
Ang ganda. Ang ganda kung hindi nasapawan nila ano eh.
Lika rin.
Nauna kaming dalawa eh.
Kasi uminom sila Spanish coffee eh.
Sorry, sorry.
Ganda, ganda.
Yes.
Otep, sino dito ang tingin mo pinakabagay kay Tinay?
Sa tingin ko po, ano, si Searchy number 3.
Searchy number 3. Bakit?
Bakit?
Mahilig po kasi siya sa matangkad.
Oh.
Sabi ni David, ini-small mo ba ako?
Sabi ni David,
<laughs> Umakit. Oo.